Ayan, guys. Yung sinigaan na, nainit na yung ano, diyan siya magluluto. Ito yung style ng probinsya. Kasi wala tayong, ayan, magluluto siya ng nilagang manok. Ayan, guys. Ayan. Yan lang kasi kulang sa gamit. Wala naman ano. Alam nyo na ang probinsya, naintindihan nyo na yan. Kung sino yung nakarelate, ganito yung pamaraan noong unang araw. So hanggang ngayon yan, hindi yan mawawala. Ganon pa rin yan. At saka yung manok, yung alagang bukid. So, manamis-namis yung kanyang sabaw. Kaya ilaga niya. Ayan. Tapos, next, ilalagay na yung manok. Ayan, guys, nilagay niya na yung manok. Yan lang kasimple, guys, ang pagluluto. Pag nasa probinsya ka, hindi mo na kailangan maghanap ng kusinang magarbo. Kasi dito tayo lumaki. Maliban lang sa mga talagang yayamanan. Yan. Tapos, maya-maya yan, tatakpan niya at ilalagay pa yung ibang mga kasangkapan na ihahalo sa gulay. Ayan, guys, saglit lang. Pakuluin muna natin. Ayan, guys, oh. Yung blue bakante yan dyan. Dyan ako dati nagtanim ng aking mga kalabasa, guys. Sad to say na medyo sumama yung loob ko, gawa nga ng binaha. So, nakakalungkot. Yung pinagsikapan ko, napunta sa wala. Yan, kaya may memories ako dyan sa bakante na yan. Babalik tayo sa ating niluluto. So, ito na siya, guys, oh. Yan. Ito na yung nilaga. Nilalaga. Papalambutin pa to siya, guys. Hanggang sa lumambot na. Yan. Kumukulo na. Palambutin pa yan. Lalagyan muna natin ng takip. Hintayin na lang natin hanggang sa maluto. Thank you for watching, guys. Ayan, guys.
Ito yung aming bahay dati dito. Ayan, nakakamiss. Okay guys, thank you for watching. Maya-maya luto ng aming ulam. Kakain na kami ng aming lunch. Bye!